Lovi Poe, Todo Saya sa Unang Runway Kasama ang Kanyang Little Angel. Baby on the way. Ito ang masayang inanunsyo ni Lovi ngayong nagdadalang tao siya sa first baby nila ng British husband na si Monty Blencowe. Sa kanyang Instagram post itong September 2, binahagi niya ang isang heartfelt video kung saan ipinakita niya kung paano niya naipagpatuloy ang kanyang mga trabaho habang itinatago muna niya ang pagbubuntis sa publiko. Nariyan ang paggawa ni Lovi ng pelikula, pagdalo sa malalaking event tulad ng ABS-CBN Ball, summer campaign shoots at maging sa Panagbenga Festival. Tampok din sa video ang behind the scenes sa kanyang runway walk para sa Bench, kung saan excited niyang sinabi na ito ang kauna-unahang runway ng kanyang Little Angel sa kanyang sinapupunan. Mapapansing masaya at emosyonal si Lovi habang hinihimas ang kanyang baby bump. Ipinahayag din niya ang pananabik sa pagsabak sa trapeze performance na tinawag niyang isang amazing experience. Ayon kay Lovi, natutunan niyang mahalaga ang pagiging intentional o maingat sa paggamit ng enerhiya kasing halaga ng pagtupad sa kanyang mga passion. Sa pagtatapos ng video, ipinakita din na ni Monty ang kanilang intimate baby shower bilang paghahanda sa pagdating ng kanilang baby.